Kapag wala si Doc Milan dito sa bahay, lalo na ngayong buntis ako, nai nabuburyo ako, naiinis ako. Parang gusto kong lagi siyang nasa harapan ko.
I was planning to put strawberry also, but the strawberry is ruined already.
Mm-mm. And also, the, uh, and also I'll be serving this too.
And mommy went somewhere.
I'll see you later, guys.
કાલનું છે, કાલનું છે ને.
Nathi. Yeah.
હા,
Yung apple na araw-araw na binibigay sa akin, hindi ko na malunok-lunok. Good morning, everyone.
Good morning.
So, what are we doing today?
We just wake up. We just woke up.
So, we woke up very, very early today because we have to make chai for Papa and Milan because they have a lot of work today at farm, and also the uh, and also mommy is not here.
Mm. And mommy went somewhere.
She went early around three o'clock in the morning or four o'clock, and then she will back she will be back around ten o'clock in the evening.
Mm.
So it's just me, Milan, Papa, and Jano at house.
Mm.
So we'll be uh, handling the house today.
What handling the house? You can handle the house already.
Yes, all I'm saying is mommy, mommy went somewhere far to do parva or rakarvano, roaming around and visiting some people.
It's not new for you.
So right now, our chai is finished. So I'll be serving this too. I'll see you later, guys.
કાલનું છે, કાલનું છે ને આજનું છે.
હા, બરાબર. કેટલાનું છે આજે આ? અરે
હમ છે.
અરે છે આજે?
હા,
બરાબર.
લીટર વધનું, દોઢ લીટર આપે ને તો લીટર વધનું આવી ગયું.
હા હા સારું. So, meron tayong one, uh, two and a half liter of milk ngayon. And, nandyan na rin yung nagbibigay ng milk sa atin, nasa labas na. And currently guys, nagluluto ako ngayon ng pagkain namin for today. So, binabalatan ko na itong mga patatas. And magluluto ako ng cabbage bataka. And kung napapansin nyo guys, basa-basa pa yung buhok ko since kakaligo ko nga lang. And ngayon pala is agyaras. So kapag agyaras guys, meron lang kaming specific food na pwedeng kainin. That's why magluluto na lang ako ng cabbage bataka para makain namin and makain ni Papa. Since si Papa lang naman yung nagpa-fasting dito sa bahay namin. Mom, ah, Sonal Masi, aje mommy nathi.
હા
Gya.
હા
Apra de kale.
<laughs> So, pagkarating ni Sonal Masi, hinahanap niya si mother-in-law. And ang sabi ko nga, kanina pang alas tres or alas kwatro siya ng madaling araw na umalis. And then, naglibot nga siya. So, tatawagan ko nga siya niyan kung nasaan na siya and kakamustahin kung kamusta ba yung paglilibot niya. So, dito sa labas nakita ko na parang pinapatuyo nila nitong itong cotton. Ah, Sonal Masi, kono che ah? Approach eh. Barabar. Mami eh kido. So, ito yung mga harvest natin ng cotton noong mga nakaraang buwan, guys. And, ayan, pinapatuyo nila dito. So, ganyan siya. And, ibibigay nila to sa factory, ibebenta. And, tignan natin kung magkano yung ma-, ma-, ano natin, makukuha natin sa presyo. Kasi ipoprocess pa yan, guys. So, ganyan yung magiging itsura niya. So, galing yan dun sa cotton farm namin. Natapos na akong gumawa ng dough ngayon, guys. So, ito yung dough ni father-in-law, which is yung rotli na gagawin natin para sa kanya. Ayan, kulay white siya, which is for, uh, Swaminarayan or for fasting. And ito naman yung dough namin ni Milan. So, kung napapansin nyo, iba-iba yung kulay nila. And for comparison, ito yung regular na dough na kinakain namin na ginagawang rotli. And ito naman yung for, ano, for fasting. So, lulutuin natin yan maya-maya once na nandito na sila lahat sa bahay. Pero for now, magluluto lang ako nitong cabbage bataka. So, yan yung uulamin natin for today. And then, meron kaming natirang, meron kaming natirang dal dito sa refrigerator. Iinitin ko na lang yon since ako lang naman yung kakain ng dal. And lahat sila kakain itong cabbage bataka. So, tatapusin ko lang yung trabaho. Nandito na yung, yung potato natin. And lulutuin ko lang yung cabbage. And balitaan ko kayo maya-maya. Kinall ko si mami ngayon. Nakarating na nga daw siya dun sa destination nila. And minute na nila yung bata. And afterwards, they will be going to different temples. So, pagpapavideo ako sa kanya kung ano ba yung mga kaganapan doon para makita nyo. Nagluluto na ako ngayon ng ulam namin, guys. So, ang lulutuin ko is cabbage bataka. Since, actually, meron lang mga certain food na pwedeng kainin during fasting. Kagaya na lamang ng cabbage bataka and binda bataka. So, kumain kasi kami ng binda bataka or lady finger kahapon. So, ang niluto ko ngayon is cabbage. And busy-busy na rin si Doc Milan, guys, kasi sobrang daming ganap ngayon and inaasikaso niya na yung mga documents namin for visa, para sa visa niya. Since hindi na nga kami makapaghintay na umuwi ng Pilipinas. So, I think nakumpleto na niya. And hindi ko sure kung mamaya or bukas aalis na siya for Mumbai. And mag-aano na, mag-a-apply na for visa. And then maghihintay na lang kami ng one week noon and then aalis na kami papuntang Pilipinas. So, we're just waiting for the visa to arrive.
So, ayan, lulutuin ko muna to guys and then balitaan ko kayo maya-maya. Photo mardi do Sonal Masi.
હોવે.
Thank you. So, pagkabukas ko dito sa refrigerator guys, meron akong nakita and talaga namang napaka-sweet ng mother-in-law ko. Tingnan nyo guys. Meron siyang ginawang orange juice sa akin kanina bago siya umalis. And talagang tinapos na niya yung mga trabaho na pwedeng tapusin. Kagaya na lamang ng pagdidiwa, ganon. So, konti na lang yung tinrabaho ko ngayon. So, iinumin ko lang itong orange juice na ito kasi alam nyo ba, sumasakit na yung ulo ng mother-in-law ko sa akin kasi hindi ko talaga... Nung first ano kasi, nung first few weeks kasi guys, sobrang dami nilang biniling mga prutas sa akin. So, kain na ako ng kain ng prutas. So, nung mga third week na, parang nagsasawa na ako kasi puro prutas, prutas, prutas na lang yung kinakain ko. So, namamroblema na yung mother-in-law ko kasi araw-araw niya akong binibigyan ng uh, buko juice, araw-araw niya akong binibigyan ng um, apple isang beses sa isang, uh, uh, isang araw, every morning. So, nagsawa ako guys. Yung parang ayaw nang tanggapin ng sistema ko yung prutas, ayaw nang tanggapin yung, yung apple na araw-araw na binibigay sa akin. Hindi ko na malunok-lunok. So, ang ginawa nila, uh, yung mga veg, uh, yung mga prutas namin dito, tinry nilang gumawa ng mga juice, like avocado juice, strawberry juice, orange juice. So, yun naman yung pinapainom nila sa akin everyday and walang palya talaga. Everyday orange juice, kahit na anong prutas, juice, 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 pwede. Ginagawa nila, banana juice. So, ayun. So, iniinom ko ito everyday and then, uh, kapag wala akong ganang kumain, uh, mangga, mangga ang katapat ko. Yun talaga yung hinahanap ng dila ko. And yung sampalok na mga candy. Alam niyo yung candying sampalok? Ayun, papakita ko sa inyo. Dito kasi sa India, meron silang mga mango candy and sampalok candy. Yung tig sa sampung piso. So, ganun yung kinakain ko kapag nasusuka ako and feeling ko wala akong ganang kumain. And also, pakwan. Pakwan yan yung talagang sumasalba sa akin, guys, tuwing uh, wala talaga ako sa mood sa pagkain. Pero for na, uh, pero ngayon, unti-unti, nagiging okay na ako and hindi na masyadong marami yung episode ko ng pagduduwal dahil binigyan na nga ako ng gamot ng doktor. So, niluluto ko lang yung pagkain dito. Balitaan ko kayo pag tapos na ako sa trabaho. Tapos na ako magluto nitong ulam namin, guys. So, cabbage batata. And Sonal Masi, tame hu karash pela.
હા, ઘેર ઘેર જાઓ.
Ave જવાનું આ તારે. હું કરી દીધું અમને?
હમ. હવે ગલોડા ને પેલા વેલા કાપી કાઢ્યા.
ગલોદા? એવું છે. સો હા
હા, ફાસ ફાસ એટલું જ છે.
એવું છે, પાછા કરવાનું. ઓ આપણા બધા જો આ લઈ લીધું ગલોદા.
હમ.
So si Sonal Masi kinuha niya yung mga galoda doon sa ano, doon sa taniman namin and inalis na niya yung mga dried dried leaves and papakita ko sa inyo sobrang linis na nung bakuran namin. Diyan na tame. Ha, chalo. So tignan mo yung bakuran natin, guys. So dito pinapatuyo pa natin itong mga cotton. And dito sa bakuran, ayan, nilinis na niya. Eh kay pay tame. Param.
Pachad?
હમ.
So, nilinis niya itong kahoy-kahoy na ito. હવે ક્યારે બારવાનો પાછા? ક્યારે?
પાછા ફૂટે તારે.
અહં, બરાબર.
પાછા ફૂટશે ને લાગશે ને.
કેટલા મહિના લાગશે આ?
કેટલું સરસ સાફ
બે ત્રણ મહિના, હા કે? સાફ કરી દીધું બધું. હવે જાનું બંબો કરવાનો ને, શું કહેવાય, ધૂની હરગાવવાનું ને એ જતી રહી બધું.
ધૂણી. મેં ત્યાંથી તોડી તોડીને ધૂણીમાં નાખતી હતી.
<laughs> એટલે સો ayan, dito niya rin tinatapon yung mga pinag-anuhin na, anuhan namin na abo. Chalo, Sonal Masi. Oh, chalo. So, napakalinis na nito guys. Oh, and tapos na siya sa mga trabaho namin. And ito namang mga cotton na to, ilalagay natin yan sa lalagyanan mamaya once na natuyo siya ng maayos. Habang nagsascroll ako sa social media guys, meron akong nakitang kumakain ng mangga. So, naalala ko na meron akong mangga dito sa bahay. So, kakainin natin tong mangga guys. Dito guys, hindi nila inaalis yung balat. Kinakain nila kasama. Lalo na kapag ano, lalo na kapag hindi siya hinog, kinakain nila yung balat and very nutritious, nutritious daw, sabi nila. So, kakainin ko lang ito and magmumukbang tayo ng mangga. <laughs> Tapos na ako sa pagluluto, rotli na lang yung kulang. And then after nun, magpapahinga na ako and mag-e-edit na ako. And meron akong meeting maya-maya. Meron akong kailangan kausapin. Kasi meron tayong sorpresang sasabihin sa inyo sa mga susunod na buwan. And disclose na lang namin kapag sure na and kapag malapit na. Pero for now, wala muna kaming sasabihin sa inyo and bahala na muna kayo mag-isip kung ano ba yung malaking sorpresa namin. So, babalatan ko lang to, ah, hahati-hatiin ko lang to sa maliliit na piraso guys, and then balitaan ko kayo mamaya. Iba yung asin nila dito guys, yung asin nila dito meron kasamang cumin seeds. So, tinatawag yan na Jiromitu and nilagay ko nga siya dito sa may mangga ko. So, kung sa Pilipinas kumakain tayo ng mangga na may kasamang asin at saka chili, dito pinagbabawalan ako sa masyadong chili. So, cumin seeds at saka asin yung pinangsasawsaw ko. So, kain tayo. Mmm, sarap. Ang asim. Masarap. Kain tayo. ten thirty pa lang dito guys, pero parang hindi ko na alam kung ano yung gagawin ko. And wala si Milan dito ngayon. And alam nyo ba, kapag wala si Doc Milan dito sa bahay, lalo na ngayon buntis ako, nai-, nabuburyo ako, naiinis ako. Parang gusto kong lagi siyang nasa harapan ko, yung ayaw ko siyang umaalis.
Ewan ko. Siguro pinaglilihian ko siya. Tapos gustong-gusto ko yung ano niya, gustong-gusto ko yung dinudutdot yung ilong niya. Sana makuha niya yung ilong ng ano, ilong ni Milan kasi sobrang tangos ng ilong ni Milan. Pero kung malakas ang genes natin, wala tayong magagawa. Pero sana makuha niya yung ano, yung ilong ni Milan kasi sobrang tangos. Tapos pinagdidiskitahan ko talaga every time na ano, nanggigigil ako, parang ganon. Tapos yung mood swings ko, ayaw ko siyang umalis dito sa harapan ko kasi gustong-gusto ko nakikita yung mukha niya. Pero kapag nagsasalita siya, naiinis ako. Parang hindi, hindi niya alam kung, kung ano, hindi niya alam kung magsistay ba siya o aalis ba siya. Kasi nagsu-, nagmo-mood swings nga ako. Parang naiinis ako pag meron siyang isang bagay na ginagawa. Tapos kapag naman umaalis siya, kunwari magbabanyo siya or may pupuntahan siya, naiinis din ako. So, in-, minsan hindi ko alam kung ano ba yung nangyayari sa ano, sa sistema ko. Pero meron din ba kayong ganung mga ano, mga experience, guys? Ako kasi nararanasan ko. Hindi ko alam kung nagpapabebe lang ba ako or hindi. Pero hindi naman. Parang iba-iba yung mood ko ngayon. Minsan masaya ako, minsan ayaw kong makipag-usap kahit kanino. Mm, tapos lalo na kapag meron akong kinikrave na hindi ko makuha dito, wala talagang makakausap sa akin, guys. Magsa-cellphone lang ako and, and magmumukmok dun sa gilid habang nagkukwentuhan sila. Ewan ko na, siguro first time ko kasi, first time na mabuntis ako. First time na pregnancy. So, ito lang, ito lang yung mga symptoms na nararanasan ko and ito lang yung mga eksena dito sa bahay para updated kayo. Kayo guys, yung, ano yung mga ano, ano yung mga simptomas na naranasan nyo nung buntis kayo and pabebe din ba kayo na nagpapa, ano sa asawa, nagpapaalaga, ganun? <laughs> Buti na lang talaga, hindi siya nagko-complain yung asawa ko. Lalo na kapag gusto ko ng ano, ng, kuwari nung isang araw, nagpa-, nagpabili ako sa kanya ng cookies and cream. Hindi niya mahanap talaga yung cookies and cream dito sa lugar namin kasi nga maliit lang yung village namin and maliit lang yung city namin. So, lahat ng mga ice cream store, naghanap talaga siya. And dahil hindi niya mahanap and wala daw stocks, nagpa-order pa siya sa dun sa kakilala niyang nagbebenta ng ice cream na next time na mag-order ka <laughs> ng ice cream, huwag mo kakalimutan yung cookies and cream. So, after five days, na nabigay niya sa akin and sobrang sarap. Sobrang nakakatawa. Nakakatawa yung mga asawa, no guys? Lalo na kapag masunurin sa mga utos ng buntis na asawa. Ayun. Di ko alam. Siguro mag-e-edit na lang ako ngayon para ma-, ma-, time pass.
Para hindi ko mamalayan yung oras. And then, feeling ko matutulog ako mamayang hapon. Kasi usually hindi ako natutulog ng hapon. Pero ngayon dahil maaga nga ako nagising, gawa nang wala nga si mommy ngayon dito sa bahay. So feeling ko, uh, aantukin ako, lalo na sa mga gamot na iniinom ko. So ayan, balitaan ko kayo mamaya. Hintayin ko lang sila na dumating, kakain na kami. And then, I'll see you later. Update ko kayo. Look what my husband brought for me. There's Kit Kat. I'm pretty sure you brought this Kit Kat because you ate half of it. And then you decided.
No, no, it's full Kit Kat. I didn't eat any of it.
Full Kit Kat. Really? And then there's this ice cream sandwich. Wow! And then you put little bit of ano, Hershey syrup.
Yes.
What's into you?
I was planning to put strawberry also, but the strawberry is ruined already.
Mm-mm. Ah. Oh, very sweet. I told my husband that I am actually hungry right now. It's currently two thirty in the afternoon. And he was like, okay, I'll bring you some ice cream.
Now you go eat now.
I'll go and eat this one, guys. I'm very lucky.